Saglit lang po!
Ika-13 linggo na po ng karaniwang panahon. At sa ating ebanghelyo, ganun na, lalo na sa unang pagbasa mula sa libro ng Karunungan, pinag-uusapan ang kamatayan. Merong namatay na dalagita sa ebanghelyo, anak ni Jairus, at sinabi ng Diyos sa libro ng Karunungan, hindi daw galing sa kanya ang kamatayan, sapagkat ginawa niya ang lahat ng bagay para mabuhay. Kaya nga tama po ba na hindi tayo mamamatay? Sabi nga niya, ginawa niya ang tao sapagkat binigay niya ang kanyang imahen at ang kanyang spirito sa atin. Hindi tayo mamamatay, imperishable daw tayo. Pero yung sumapi sa demonyo, makakaranas ng tunay na kamatayan. Kaya pala si Jesus sinabi sa Ebanghelyo, huwag niyong pag-usapan itong muling pagkabuhay ng dalagita. Bakit? Hindi naman siya rito para tanggalin ang kamatayan sa buhay na to. Nandito siya para iligtas tayo sa demonyo at dalhin tayo sa buhay na walang hanggan kasama niya. Sama tayo!